Welcome back again sa aking vlog. And for tonight's vlog again, mga kabayan, nandito po tayo sa labas ng Rahmaniyah. Along the way po ay may pinapasukan po kami ditong tindahan ng mga yan, damit, katulad na lang po niyan. Dito po kami sa loob at nagpili-pili ng sombrero, damit, sapatos, tingin-tingin po ng mga medyas. So andito po ako ngayon, mga kabayan. As you can see po, pinapapaikot ko po yung camera habang ako po ay tumitingin yan, katulad na lang po tinitingnan ko mga damit na yan pang basketball. At samantala yung mga kasamahan ko yon nag-ukay-ukay, si Johnny yan po at saka si Johnny. Namimili po sila.
Oh my God.
Yan ang mga insan natin. Sa kabilang dako naman, ayan mga medyas, sombrero at iba pa.
What?
Naka-sale po yang sa baba na yan. So salamin muna tayo.
So nice.
Mga insan, medyo mainit-init po ngayon kaya naka ano po ako ngayon. Tapos ito mga sapatos, mga kabayan.
All right, now here we go.
Mura lang po yan mga sapatos na yan. Sa harap lang po to ng Rahmaniyah Mall dito sa Al Khobar.
Wow!
Napakagandang mga sombrero din po dito, mga bags. As you can see naman po sa video na ito. At dito tayo sa unahan, may mga boxer shorts and then t-shirt.
A few moments later.
Dito tayo sa kabilang street, mga kabayan, sa highway, labas ng Rahmaniyah po.
Let's go!
Andito po yung bus station dito sa gawing harapan ko.
Wow.
Ayun, sa unahan may bus station po doon. Pero pasok po dito tayo sa may sapatusan ng mga Adidas, Nike, Puma at iba pang brand na sapatos.
Come on!
At hindi lang yan po mga kabayan, may mga bags pa yan, mga luggage, t-shirt at iba-iba pa. At ngayon po, ito po ang iyong lingkod. Nag-ikot-ikot na naman po tayo mga kaibigan kong kabayan dito sa Saudi. Ayan, si Mamba t-shirt. Kung namimiss nyo po si Mamba at idol nyo po yan, ha, bilhin nyo na. Sa halagang 60 Saudi Riyal po ang presyuhan yan.
Oh my God.
Naka-discounted lang po yan kaya medyo mura, pero ang totoong price niyan ay nasa 110 Saudi Riyal. Pero maganda po yung tila nun, kabayan. Pero hindi po natin binili yun kasi wala po tayong pera. Nag-ikot-ikot lang po tayo dito sa unahan. Gaya na lang po dito mga kabayan, makikita po natin yung ibang mga damit. At mga ano pa dito, yung mga pantalon nandito rin sa unahan. So dito po tayo sa kabilang dako. Ayan po yung ibang mga damit ha, magandang tila. At ngayon po si Choi ay dito na mag-ikot sa kabila at titingin po tayo sa may sapatusan, tsinilasan na.
Ayan ang mga Crocs na tsinelas. Ayan po, nakapila na po yan lahat. Ayan, napakaganda po niyan. Ito po ay 60 riyal din, 60, 62 yata yon Saudi riyal. At dito naman po tayo sa kabila, yan po si Mang Jetro. Ito po yung tag 20 riyal na sapatos lang po yan. Pwede nyo pong pamigay, pasalubong sa Pilipinas. At dito po nakahilera yung mga original yan.
Great!
Original po yan, medyo mahal yan. Pero dito po sa gilid, yan, ito po ang pinili ko. Tag 20 riyals lang po yan, ang Paris. At dito naman sa unahan, ito ang mga presyohan nito nasa mga 300, 400, 500 Saudi riyal. Katulad na lang po niyan ng Adidas, nasa 400 po yon. Walang sale po yon, kaya medyo mahal mga kabayan. Ito lang po yung gusto nyong bilhin, 20 riyal, o swak na. Pangregalo lang sa inyong mga kakilala, mga friends dyan. So, andito po tayo naman sa unahan. Mag-ikot-ikot tayo mga kabayan. Yan mga magandang tsinelas, sandals.